Of the Senate Committee on Women on Human Trafficking Activities in POGO Hubs. Sa araw na ito, haharap na muli sa komite ang nooy nagpakilala sa atin na si Alice Leal Guo. Kumpirmado na po ng N B I na siya si Guo Huaping, isang Chinese national na pumasok dito noong two thousand three. Ibig sabihin, humarap siya sa atin sa Senado at tahasang nagsinungaling. Ibig sabihin, humarap siya sa mamamayan ng Bamban at tahasang nagsinungaling. Kahit anong pagpapakyut niya, hindi matatanggal ang katotohanan ito. This is why yung tila celebrity treatment sa kanya ay di katanggap-tanggap. Huwag po tayong papabola. Huwag po tayong magpauto. Friends, I am proud to say that our hearings have made significant progress. Maliban sa proklamasyon ng presidente sa pagban ng POGO, naiuwi na din sa Pilipinas si Alice Guo para harapin ang mga naiwan nating mga tanong para sa kanya. Sa gitna ng malawakang public interest sa tinatawag nilang Senate Flix na ito, huwag nating kalimutan na ang pangunahin nating layunin ay ang pagpapaganda ng ating mga batas at polisiya. Nakikita na natin ang mga gaps sa ating mga polisiya sa birth registration, border control, cyber fraud at iba pa. We need to make sure our hearings achieve this purpose. Otherwise, all our efforts will be for naught.